Hey, what's up mga kasuwerd, mga kabady? Ayan, nag-vlog tayo ngayon dahil uh, may napaka-special na ipapakita ko sa inyo. Ayan, ito kasuwerd, sabi ko dahil may connection to kay Idol Japer Sniper. Sana mapanood mo to. Ayan, ito'y napakaganda mga kasuwerd. Ayan, kasi may nakita kong vlog na may gumagawa ng bahay niya ngayon. Eh, bahay ni Idol Japer Sniper. Eh, ako naman, ginawa ko yung uh, mansion ni mansion ni Japer Sniper. Ayan, natapos ko na nga eh. Ayan o, oh, pakita ko sa inyo. Let's go! Ayan, complete yan. Uh, Idol Japer Sniper, ayan. Ito yung mansion mo. Gawa na oh. May swimming pool pa yan. Kompleto yan mga kabady, mga kasuwerd. Ayan. Papakita ko sa inyo lang. Papasok dito. Tapos, lalabas siya dito sa balkon din niya. May balkon din. Okay. Salon, konektado din. May pintuan din yan. Bubukas din mga kabady. Ayan. Ito naman yung hagdan na pababa sa main floor, no? Ah, isa pa dito. May ano dito. Ano din. Bahay, ano, eh, guest room. Pwedeng kay Idol Japer. Tahimik dito. O kay Kabungot. Ayan. Dito may, may banyo din siya. Okay. May banyo din. Tapos may balkon din siya. Ayan. Tapos siya dito magkakape. Ayan. Tahimik yan mga kabady. Okay. Yan ang style niyan sa second floor. Okay. Yan ang bintana. Maliwanag kumbaga. Tapos punta naman tayo dito sa main ano, floor, no? Yung pinakababa. Ito yung hagdan na galing sa second. Punta dito sa main. Okay. Ito yung main na pasukan mga kabady. Ayan. Pasok ka dyan. Ito yung pinakasalas na ano. Okay. May divider din siya dyan. <clears throat> Tapos uh, ito, punta dito. Pasok mo dito. Kusina. Okay. Pwedeng dito may lounge, may ano, yung uh, dining, dining, dining. Tapos may lalagay ng bar dito. Hindi ko pa tapos yung kusina. Okay. May ano din dito, kwarto din dito. Ito naman. Pwedeng kay ano, pagbisita ni Brother Louie. Yan. Kay Louie T V, yan. Pwede din dyan siya dyan. Ay, may banyo din siya dyan ng ano. Pagka ano, hindi na siya lalabas na iihi, ay baka papanghi sa labas. <laughs> Ito, may bintana din siya. <laughs> Okay. Ito, banyo sa nga dito naman sa kusina, salas, yan. May banyo din siya. Tapos, eh, ito, pintuan dito.
Galing sa, sa kusina o sa dining, pagka punta ka ng swimming pool, kumbaga, ayan o. Buksan mo yan. Pagka nainom ka dito sa bar, ayan, nainitan ka ng konti, pasok ka, punta ka sa swimming pool, dive ka ng konti, nang makapagpalamig, okay? Ayan. Yan ang uh, style ng sa main natin, okay? Tapos, ito, yung base niya, okay? May maliliit na bato akong dinikit dito mga kabady. Nag, nag, uh, mistulang ano niya, semento niya, base niya, no? Yan. Tapos ito, swimming pool. Yan. Nakabaklas din yan. Ito, naalis din yung mga nyog. Yan, wala pang bunga nyog natin. Okay? Ito, naalis yung swimming pool natin. Ayan. Ito yung tubig. Ito, pwedeng tubig din, naalis din. <laughs> Ito, ayan, tubig. Ayan, effect ng tubig. Ayan siya mga kabady. Ayan. Talagang nagdikit-dikit na barbecue stick. Itong payong na to, hindi payong pala. <laughs> Kala, ano, ito inalis din. Ayan. Ayan o. Tapos nabalik. Ayan. Pag nainitan kang maligo, dito ka, tambay ka dito. May inom ka ng konti. Ayan. Tapos uh, may hagdan din tayong nilagay. Dahil pagkalasing ka, huwag kang ano, maakyat ka na mabilis. Paalala lang, huwag maliligo yung lasing ha, pagka ano, <laughs> kamalunod eh, no? Okay? Tapos ito, pinaka, ano niya, ito mga bato din na maliliit. Yan, pinag-dinikit-dikit natin dito. Ito yung tangke ng tubig, mga kabady. Yan, <laughs> nilagay ko lang. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yan pag ano. Yan lang muna yan. Okay? So, tapos may nilagay din ako dito, kung makikita nyo, uh, kita sa video. Yung maliit na uy, tubig, tangke, nahulog. Ito maliit na, ano, parang akala mo yung waterfall, ano? Waterfall dito. Okay? So, yan ang kabuuan ng ating mansyon. So, balik natin ngayon. Okay? Let's go. Umpisa natin dito sa tubig ng swimming pool. Kailangan may balik dahil ano, baka mabasa tayo. Okay? So, swimming pool. So, nakita nyo ang pagbuo natin mga kabady. Ang pagbaklas at saka pagbuo. May isa pa palang ano dito. Ah, ito pala, hindi ko pa naibalik yung nyog natin dito sa tabi. Okay. May isa pa akong hindi naipakita sa inyo. Itong main gate natin. Ito yung gumagalaw din. Ayan. Tingnan nyo. Itong sa maliit na gate, pasukan ng tao. Okay. Tsaka yung main gate ng pasukan ng sasakyan. Ayan. Yan, pagka nakabili na si Idol Japer Sniper ng kotse niya, Kung siyang magagawang mansion na to, yan, <laughs> papasok yung ano, kotse niya, tapos tambay dito. Pwedeng dalawa, tatlo pa nga eh, kasya dyan eh, ayan, oh. Sa dito, sa dito, tapos sa dito, ayan. Tapos yung si Bumblebee, yan, pwede dito si Bumblebee. Pwedeng tumambay dito si Bumblebee. Yan, maganda, gwapong ano, tambayan ni Bumblebee. Pwede din dito kasi ano naman to eh, open space naman to eh. Kaya, okay. Sana nagustuhan nyo ang ating munting mansion na nababaklas. Okay? Hanggang dito na lang mga kabady. Salamat. Bye-bye. So, eh, yan mga kabady, mga kasuwerd. Kita nyo naman ang ano, aking munting mansion, ano. Eh, sana ma mapanood to ni ano, ni Japer Sniper. Baka magustuhan niya nung, nung mansion na to. Oh. Ayan. Hindi na kailangan ng ano, punta sa dagat na maligo <laughs> dahil may swimming pool ka na dito, uh, ano, Japer Sniper. Ayan. Eh, okay, ito yung mansion natin na ginawa. Ito ay ginawa ko last year mga kabady. Sorry. Nung tayo naka-lockdown, ano, <clears throat> ginawa ko siya ng ano, twenty-seven days uh, exactly, no? Uh, yan. Maghapon na gumagawa, yan, mga lahat ng, ng details. Yan, kinakat natin yan isa-isa. Tapos uh, dinidikit, yan. Uh, yan ang kinalabasan. Dahil uh, ano, napakaganda ng kinalabasan. Nung natapos nga ito, ay, ano, hindi pa ako makapaniwalang ako'y ano, nakagawa ng ganito. Mga, ano, imagination, mga kabady. Ayan. Ayan, no? So, ayan. Hanggang dito lang mga kabady, mga kasuwerd. See you sa susunod na vlog. Bye-bye!